Mga kaagoy! Grabe talaga ang Bayambang Pangasinan. Pagdating nga sa Paskuhan, ito talaga ang inaabangan ng lahat dahil nga sa kakaibang concept talagang magugustuhan mo.
Et da na pa di
Paano ba naman mga kaagoy? Dinala nga nila tayo sa kakaibang planeta.
na
Talagang maaamis ka at matutuwa. Sa sobrang ganda nga ng Paskuhan nga nila dito sa bayan ng Bayambang Pangasinan.
sa
Talagang mararamdaman mo talaga ang Pasko nga dito.
Sinan at ang pinakamaganda
Pinakamaganda pa nga dito talaga mga kaagoy, talagang mahihilo ka nga dito sa kanilang concept.
kaya
Tara, samahan niyo ako. Isa nga sa mga inaabangan ng lahat itong Paskuhan nga dito sa Bayambang Pangasinan na talagang magugustuhan nga ng karamihan mga kaagoy.
nanan dahil
Dahil nga sa concept nga nila na Star Wars, dadalhin ka nila talaga sa planeta.
na sa
Sobrang mag-e-enjoy nga kayo dito mga kaagoy.
dahil
Talagang pinag-isipan nila talaga ang concept nga nila dito.
at dahil
Dahil doon nga mga kaagoy, talagang dinumog talaga sila ng maraming tao. Kaya kapag nakapasok nga kayo dito sa Paskuhan nila dito sa Bayambang, makakita nga kayo dito ng iba't ibang klaseng character sa Star Wars.
tao makakakita at
At alam nyo ba mga kaagoy, ito nga ang pinakauna-unahang digital projection mapping sa buong Pilipinas.
na digital sa ipapakita
Ipapakita ko nga sa inyo kung gaano nga kaganda ang Paskuhan dito sa Bayambang.
kapag
Pinatay na nga nila ang ilaw mga kaagoy.
guy
Dito mo na nga mararamdaman na nasa planeta ka. Alam mo ba kung bakit?
ala
Dahil mararamdaman mo lang naman ang gravity ng planeta at pagkahilo nga dito.
ang
Kung papansinin nyo nga, habang maglalakad ka nga dito, para ka talagang nasa planeta.
kung ha to
Kaya kapag sinabi kasing Paskuhan talaga mga kaagoy, laging number one nga sa pinakamagandang Paskuhan dito nga sa Pangasinan.
pala na
Talagang dinudumog nga sila ng iba't ibang lugar. Kaya subukan nyo nga pumunta dito mga kaagoy.
kaya at
Hindi lang ikaw ang mag-e-enjoy, pati na rin ang mga chikiting mo.
habang naglalakad talaga ako mga kaagoy
Tumataas nga talaga ang balahibo ko dahil sa sobrang ganda.
na may
Enjoy mo nga talaga ang Paskuhan nga nila dito.
to
Talagang eto na talaga ang nagustuhan kong Paskuhan sa buong Pangasinan.
kaya
Huwag na nga kayo magpahuli, pumunta na nga kayo dito sa bayan ng Bayambang.
para
Ma-experience nyo nga ang ganitong kagandang Paskuhan nila.
sila
Sobrang na-appreciate ko nga talaga sa sobrang ganda. Lalo na nga yung mga kanilang pa-design at mga spaceship na mafe-feel mo talaga na talagang nakasakay ka nga dito sa kanilang pinakamalaking spaceship.
lada na pinakamalaking dahil
Dahil first time ko nga dito ay talagang nahihilo talaga ako dito mga kabi talaga ang kanilang digital projection mapping.
grabe na may
Enjoy mo na nga ang ganitong klaseng planeta.
at
Bukod nga dun mga kaagoy, may experience mo rin talaga ang pinakamagandang pa-fireworks nila talaga dito na hindi talaga tinipid. Ang ganda talaga pumunta dito sa bayan ng Bayambang.
na hindi
Hindi mo nga makakalimutan ngayon ganitong Paskuhan sa sobrang ganda.
Astig na Paskuhan dito, tol!
Kaya kung gusto mo nga ma-experience ito, ayain mo nga ang buong pamilya mo.
Ayo. Ako.
Ako nang nagsasabi, hindi sayang ang gas at pera nyo nga sa pagpunta nyo nga dito sa bayan ng Bayambang. Kung papansinin nyo, talagang dinadagsa talaga ito.
Kung so
Sobrang nag-e-enjoy nga ang mga kabataan dito sa Paskuhan ng Bayambang.
dahil na
Ramdam na ramdam daw nila na nasa planeta ka nga daw mga kaagoy. Paano ba naman mga kaagoy, ganitong planeta tayo dinala?
uy la
First time ko nga rin makapunta sa planeta katulad nga nito na sobrang bilis at mahihilo ka nga sa sobrang ganda.
na meron
Nga sa part na to na nakaupo nga yung mga ibang tao. Talagang nafe-feel daw nila talaga na nasa ibang planeta nga sila.
tao iba
Talaga ang bayan ng Bayambang Pangasinan pagdating nga sa Paskuhan.
every year
Nga mga kaagoy, iba't ibang concept nga ang kanilang ginagawa nga dito sa kanilang Paskuhan. Ngayong taon nga mga Kaagoy, Star Wars nga ang kanilang concept.
at kuwan Sobrang at to.
Gandang pagmasdan nga ito. Bukod nga doon mga kaagoy, nafe-feel ko talaga na parang nahawakan ko ang mga bituin at mga planeta.
At
Dahil nga doon, muntik na nga akong nahilo kasi akong lumulutang sa napuntahan ko ang planeta.
para abay
Grabe ba, sobrang gandang pagmasdan. O sige na nga mga kaagoy, lulutang na nga ako sa kalawakan.
kan.
Iwan ko muna kayo dyan.